Magandang araw mga kaibigan. Ito, medyo malungkot na balita ang pag-usapan natin ngayon. Yung pag-celebrate worldwide birthday ni Tatay Digong kahapon. May mga kababayan na nating O F W sa Doha, Doha, Qatar. Alam nila doon na bawal ang mga rallies, yung mga political gatherings, bawal doon. Kaya lang, dahil sa pagmamahal ng mga O F Ws kay Tatay Digong, they took the risk, nagrally pa rin. Nako, nalaman ng pulis at yun, na nahuli ang iba, ang iba nakatakas at uh, may, may pinsan kasi ako doon, nag, uh, nagpadala siya sa akin ng uh, ito, Uh, post ng Philippine Embassy in Qatar. Basahin ko ah. The Embassy of the Republic of the Philippines in Doha, Doha, Qatar, is aware that several Filipino nationals have been arrested and detained early today, twenty-eighth March twenty twenty-five, for suspected unauthorized political demonstrations in Qatar. The embassy is in touch with local authorities for the provision of necessary consular assistance to said nationals. The embassy reiterates its previous advisory dated thirteenth March twenty twenty-five for all Filipino nationals in the country to respect local laws and customs relating to mass demonstrations and expression of political grievances. So yan ang post ng Philippine Embassy sa Qatar. So yung pinsan ko, sabi niya mabuti nakasakay siya kaagad at uh, nakaalis kaya hindi siya nahuli. Ito, mayroon pa siyang pinadalang uh, post, uh, Isabel Valdez. Davao City Congressman Pulong Duterte, who is in Dubai, Ayan, basta mayroon ng ano, meron ng ginagawa sa pagtulong para matulungan na makalabas kaagad itong mga kababayan nating O F Ws na nakakulong. Ito, News five na ano, News five na post, kinumpirma ng Philippine Embassy in Qatar na may ilang Pilipinong inaresto at idinitine ngayong Biyernes, March twenty-eight, dahil sa umano'y di autorisadong political demonstration sa naturang bansa. Hmm? Ano pa? So, tinanong ko kung anong parusa o multa o ilang araw na pagkakulong. Sabi ng pinsan ko, pwedeng mala- makalabas kaagad sila kung makikipagtulungan ang embassy dito. Pero, sabi niya, hindi tutulong ang embassy dito, ipapahamak ka pa ng embassy dito, di katulad dati noong kay P R R D pa. Halos may mga edad na yung iba, mostly marami ring mga Muslim na Pilipino. So, mix, Muslim Christians yung mga nahuli. So, hindi mo talaga mapigilan yung pagbuhos ng suporta kay P R R D. Uh, ano man ang tribo mo, ano man ang relihiyon mo, importante yung pagmamahal nila kay P R R D. Nawa makalabas din sila kasi ang makakatulong din sa kanila ay ang mga amo din nila. Pag-pray na lang po natin. So, yun na nga, kung tutulungan sila ng mga amo, yun, makakalabas. So, tinanong ko kung mga ilan. Sabi niya, more or less fifty. Uh, tansya lang ha, more or less fifty. Hindi niya, ano, ang paano nalaman ito? May nagsumbong. Kapwa rin nating Pilipino. Kasi kung yung mga nagsumbong, meron silang reward. Yung pulis naman na nakahuli, hmm, plus point, uh, pwede silang ma-promote, ganun. Kaya masipag ang pulis na manghuli. So tinanong ko, mga ilan sila na nagrally, ano? Alam nilang bawal. Kaya lang, believe ako sa espiritu ng Pinoy. Gusto lang nilang marinig, ipalabas ang kanilang pagsuporta sa ano. Sabi niya, more or less three hundred daw sila na uh, nag-start sila Thursday, overnight, tapos pagka-umaga, dumami pa.
So, nakakaano? Nakaka... This is unprecedented. First time in history. Kasi, biruin mo, dating presidente, uh, hindi naman perpekto ang kanyang administrasyon. Kaya lang, sa mata ng nakakarami, millions, uh, si P R R D lang ang nagkaroon ng rating na ano, highest rating in history, ninety-one percent. I think that was twenty twenty. ninety-one percent ang kanyang trust or satisfaction rating. Walang presidente nakakuha nun. Even nung pag-alis niya na, nasa eighty percent pa rin ang kanyang performance rating. Tapos yung kanyang war on drugs, ang daming sumusuporta. Nang dahil sa ginawa niyang iyon sa war on drugs, yun na, nakakulong siya. Kaya, kita mo, uh, saludo ako itong mga kababayan nating O F W sa ibang bansa, lalo na itong Qatar, na alam nilang mapapahamak sila. Kaya lang, nag-rally pa rin, nag, uh, ano pa rin, bahalang mahuli. At ito ang masama, yung nagsumbong pa rin na Pilipino. So, hindi mo na talaga maalis yan, yung uh, they are just after the rewards. Kaya isinumbong sila sa pulis, kaya nahuli. Sana ipagdasal natin na makalabas kagad itong mga kababayan nating na napreso ngayon sa Qatar dahil sa pagmamahal nila kay P R R D. So, salamat mga kaibigan.